Ngayon ay magtuturo ako ng isang panalangin na magbabago sa inyong mga gabi, magtataboy ng lahat ng takot at pag-atake ng kasamaan. Ito ang lihim na panalangin na ibinulong mismo ng Birhen ng Lourdes para sa inyong proteksyon. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana sa inyong buhay simula ngayong gabi. Sa susunod na 7 araw, magbabago ang lahat sa inyong buhay. Ang Birhen ng Lourdes ay nagsasabi na ngayon ang tamang panahon para sa inyong kaligtasan mula sa mga panggagambala ng dilim. Pero una, kailangan niyong maintindihan kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa labanang ito. Kayo na nahihirapan matulog sa gabi dahil sa hindi maipaliwanag na takot, sa biglaang gising na may kasamang kaba, o sa pakiramdam na may bumubulabog sa inyong kapayapaan habang natutulog, nakikita ko na kayo. Alam ko ang pagod at pangambang dinadala ninyo araw-araw dahil sa mga gabing hindi niyo mapayapang nakatutulog. Maraming nagsasabi sa akin sa kanilang mga mensahe at komento ang kanilang mga karanasan. Binabasa ko ang bawat comment ni na Maria na nagsasabing hindi siya makatulog sa kaba, ni Jose na nakakaramdam ng presensya sa gabi, at ni Ana na laging dinadalaw ng masasamang panaginip. Mga tapat na deboto tulad ninyo, ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, naghahangad ng kapayapaan sa gitna ng kadiliman. Kayo na nagdarasal ng taimtim, ang inyong mga panalangin ay naririnig. Sa ating makabagong panahon, madalas nating ipinipikit ang ating mga mata sa realidad ng EspirituwalNaLabanan. Akala natin lahat ng problema ay psikolohikal o pisikal lang. Pero sinasabi sa atin ng ating pananampalataya na may mga puwersa ng kadiliman na gumagala, naghahanap ng sisilain. Ang Birhen ng Lourdes ay nagpakita hindi lang para magbigay ng paggaling sa pisikal, kundi para paalalahanan tayo sa kapangyarihan ng pananampalataya laban sa lahat ng kasamaan. Ang kanyang mensahe ay laging tungkol sa pagbabalik loob, sa pagdarasal, at sa kapangyarihan ng tubig bilang simbolo ng kalinisan at paggaling, hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa kaluluwa. Sa Lourdes ay nalaman natin ang kahalagahan ng pagbalik loob, ng pagdarasal, at ng paggawa ng penitensya. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang naglilinis sa ating kaluluwa, kundi nagpapatibay din sa ating espiritual na kalasag. Kapag tayo ay lumalapit sa Birhen, lumalapit tayo sa isang ina na nagtatanggol sa kanyang mga anak, tulad ng isang inang leon na nagbabantay sa kanyang mga kuting. Ang banal na kasulatan ay malinaw na nagsasabi na ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihan sa kadiliman, laban sa mga espiritu ng kasamaan na nasa sangkalawakan. Kaya naman, ngayon mismo, kayo ay makakatanggap ng isang panalangin na magiging kalasag niyo laban sa lahat ng uri ng espiritual na pag-atake. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo, nang walang pagtatangi. Lahat ng dumaan sa pagsubok ng takot sa gabi, ng mga bangungot, o ng hindi maipaliwanag na kabagabagan, ang panalangin na ito ay para sa inyo. Sa loob ng 7 araw, mararanasan niyo ang kaibahan sa inyong mga gabi. Ang kapayapaan na inyong inaasam ay darating.
Lahat ay makakatanggap ng biyaya ng isang payapang pagtulog, protektado mula sa lahat ng kasamaan sa loob ng 14 na araw. Ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw, puno ng katiyakan sa proteksyon ng Birhen ng Lourdes. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood na may buong pananampalataya. Nakikita ko na kayo na may mga mahal sa buhay na nahihirapan ding matulog, ang panalangin na ito ay maaari ninyong dasalin para sa kanila. Kayo na nawalan ng trabaho at may mabigat na pinansyal na pasanin na nagdudulot ng pagkabalisa sa gabi, ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng kapayapaan na higit pa sa anumang halaga. Lahat ng dumaranas ng sakit, pisikal man o emosyonal, na nagpapahirap sa pagtulog, ang kanyang mapagpalang kamay ay magbibigay ng kagalingan at kapanatagan. Sino mang hindi makatulog sa problema, makakatanggap kayo ng kalutasan at kapahingahan. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang gabi ay madalas na panahon ng pag-atake ng kaaway, dahil ito ang oras na tayo ay pinakamahina, pinakahanda sa pagpapahinga, at madalas ay malayo sa ating mga depensa. Alalahanin niyo si Santa Bernadette, isang simpleng batang babae na hinarap ang mga pagsubok, mga pagdududa, at maging ang pag-atake ng iba. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag dahil sa kanyang malalim na pananampalataya at koneksyon sa mahal na Birhen. Ang kanyang halimbawa ay nagpapakita na ang katapatan sa panalangin, lalo na sa Birhen, ay nagbibigay sa atin ng hindi matitinag na proteksyon laban sa anumang anyo ng kadiliman. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nasaksihan ko mismo ang napakaraming himala ng paggaling, hindi lang sa pisikal na sakit, kundi pati na rin sa espiritual na paghihirap, pagpapalaya sa takot at depresyon na dulot ng kadiliman. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kanyang kapangyarihan. Ang banal na kasulatan ay puno ng mga pangako ng proteksyon. Sinasabi sa Salmo 91, 5-6, hindi ka matatakot sa sindak sa gabi, ni sa pana na lumilipad sa araw, ni sa salot na gumagala sa dilim, ni sa pagkawasak na sumisira sa katanghaliang tapat. Ang salmong ito ay nagpapakita ng pangako ng Diyos na poprotektahan niya tayo sa lahat ng oras, lalo na sa mga oras ng kadiliman. At sino ang pinakamabisang tagapamagitan sa proteksyon na ito kundi ang mahal na Birhen, na ipinangako ni Jesus sa atin bilang ating ina? Siya ang babaeng dudurog sa ulo ng ahas, ayon sa Genesis 3 oras 15 minuto, na siyang sumisimbolo sa pagtatagumpay ni Maria laban sa demonyo. Ang kapangyarihan ng Birhen laban sa mga puwersa ng kadiliman ay napakalaki, dahil siya ang inang hindi nagpatinag sa kasalanan at pinili ng Diyos upang maging daan ng kaligtasan. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette nang siya ay tinuruan ng Birhen na magdasal, atin ding bigkasin ngayon ang isang panalangin na magbibigay sa inyo ng kapayapaan. Pakinggan niyong mabuti ang bawat salita at ulitin sa inyong puso. Hayaan niyong gabayan ko kayo sa isang sandali ng panalangin. Huminga ng malalim, ipikit ang inyong mga mata, at isipin ang Birhen ng Lourdes na nakatayo sa inyong tabi, punong-puno ng liwanag at pagmamahal. Damhin ang kanyang presensya, ang kanyang mapagmahal na pagmamatyag.
Kayo na may mabigat na dala-dala sa inyong puso, ilagay niyo ang lahat sa kanyang mga kamay. Kayo na nahihirapan, hawakan niyo ang kanyang kamay sa pananampalataya. Sabihin sa inyong puso, O Birhen ng Lourdes, aming inang mahal, ikaw na pinili ng Diyos upang maging kuta namin laban sa lahat ng kasamaan, kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi. Sa bawat oras ng dilim, kapag ang mga puwersa ng impyerno ay nagsisikap na gambalain ang aming kapayapaan, ikaw ang aming sandigan. Ibinibigay namin sa iyo ang aming katawan, kaluluwa, at espiritu, upang protektahan mo kami mula sa anumang pag-atake ng demonyo, ng mga masasamang espiritu, at ng lahat ng balak ng kaaway. Sa kapangyarihan na ibinigay sa iyo ng Diyos, at sa pamamagitan ng iyong Immaculate Conception, durugin mo ang ulo ng ahas na nais sumira sa aming kapayapaan. Iyong balutin kami ng iyong banal na pagmamahal at pagliligtas. Sa ngalan ni Jesus, at sa kapangyarihan ng iyong Immaculate Conception, iligtas mo kami, Birhen ng Lourdes. Iyong balutin kami ng iyong bughaw na balabal at ipagtanggol kami. Gabayan mo kami sa pagtulog at gisingin kami na may kapayapaan sa puso, handang maglingkod sa iyo at sa iyong anak. Amen. Ngayon, bibigyan ko kayo ng isang natatanging debosyon, isang 9 na araw na panalangin, isang novena, na nagmula mismo sa espiritualidad ng Lourdes at nakatutok sa paghingi ng proteksyon. Ito ay napakahalaga upang lubos na maranasan ang proteksyon ng Birhen, lalo na laban sa mga pag-atake sa gabi. Para sa susunod na 9 na araw, bawat gabi bago kayo matulog, gusto kong gawin niyo ang sumusunod. Una, lumuhod o umupo sa isang matahimik na lugar. Pangalawa, isipin ang Birhen ng Lourdes na nagpapakita kay Santa Bernadette sa grotto. Isipin ang ilaw at kapayapaan na kanyang dala. Pangatlo, basahin niyo ang sumusunod na panalangin ng 3 beses, at pagkatapos ay magdasal ng 3 Aba Ginoong Maria at isang luwalhati sa Ama. Ang panalangin na ito ay magiging inyong bantay. Narito ang panalangin na gagamitin niyo sa loob ng 9 na araw, O Birhen ng Lourdes, aming inang mahal, ikaw na pinili ng Diyos upang maging kuta namin laban sa lahat ng kasamaan, kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi. Sa bawat oras ng dilim, kapag ang mga puwersa ng impyerno ay nagsisikap na gambalain ang aming kapayapaan, ikaw ang aming sandigan. Ibinibigay namin sa iyo ang aming katawan, kaluluwa, at espiritu, upang protektahan mo kami mula sa anumang pag-atake ng demonyo, ng mga masasamang espiritu, at ng lahat ng balak ng kaaway. Sa kapangyarihan na ibinigay sa iyo ng Diyos, at sa pamamagitan ng iyong Immaculate Conception, durugin mo ang ulo ng ahas na nais sumira sa aming kapayapaan. Iyong balutin kami ng iyong banal na pagmamahal at pagliligtas. Panalangin ito ang aming kalasag, ang iyong presensya ang aming liwanag. Amen. Dasalin ito ng 3 beses, susundan ng 3 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama.
Ang mga santo ay nagsasabi na ang patuloy na panalangin ay nagbubukas ng mga pintuan ng langit at nagpapatibay sa ating kaluluwa laban sa mga panlilinlang ng kaaway. Si Padre Pio, isang dakilang santo na nakaranas ng matinding EspirituwalNaLabanan, ay laging nanawagan sa Birhen sa kanyang pakikipaglaban sa demonyo. Ang kanyang buhay ay nagpapatunay na sa pamamagitan ng pananampalataya at debosyon kay Maria, nagtatagumpay tayo sa lahat ng pagsubok. Sa aking sariling paglalakbay sa pananampalataya, natutunan ko na ang pinakamabisang sandata laban sa mga pag-atake ng dilim ay ang pagiging malapit kay Jesus sa pamamagitan ng Birhen. Nararamdaman ko sa puso na ang panalangin na ito, kung gagawin niyo ng may pananampalataya at pagtitiyaga sa loob ng 9 na araw, ay magdadala ng kagyat na kapayapaan sa inyong mga gabi. Kayo na palaging nagko-comment dito, magbabago ang inyong buhay. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang buong proteksyon, isang balabal ng liwanag na magtataboy sa anumang anino ng kasamaan. Lahat kayo na nanonood, tinatawag kayo ng Birhen na lumapit, na humawak sa kanyang kamay, at hayaan siyang gabayan kayo sa kaligtasan. Huwag kayong mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Ang Birhen ng Lourdes ay kasama ninyo, nagbabantay, nagdarasal para sa inyo. Siya ang inang nagmamatyag sa kanyang mga anak, at walang puwersa ng kadiliman ang makatatagos sa kanyang mapagpalang presensya. Kayo na nagsisikap na lumapit sa Diyos, patuloy kayong magdasal. Ang panalangin na ito ay magbabago sa inyong buhay, magbibigay ng kapayapaan sa inyong mga gabi, at magpapatatag sa inyong pananampalataya. Ang Birhen ay naghahanda ng mga himala para sa inyo, mga himala ng kapahingahan at katiyakan. Patuloy na maniwala sa kanyang intersesyon. Kaya ngayon, inyong nakita ang kapangyarihan ng panalangin sa Birhen ng Lourdes laban sa mga demonyong umaatake sa gabi. Hindi na kayo matutulog na may takot. Sa halip, kayo ay magpapahinga sa kapayapaan ng Diyos, sa ilalim ng proteksyon ng ating mahal na ina. Sa bawat gabi, mararamdaman niyo ang kanyang presensya, isang comforting blanket na nagtataboy sa lahat ng masama. Gusto kong ipagdasal ang bawat isa sa inyo ng personal. Isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo, at isulat din ang Lourdes Protection para malaman ko na tinatanggap niyo ang biyaya na ito. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen, at isang pagkilala sa kanyang pagmamahal. At upang ang biyayang ito ay lumaganap, i-share sa 9 na tao ang sacred number ng novena, para sila rin ay makaranas ng proteksyon ng Birhen ng Lourdes. Ang pagbabahagi ng biyaya ay nagpaparami nito. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang kapangyarihan ng banal na espiritu sa paggaling ng karamdaman, at kung paano ito magbabago sa inyong pisikal at espiritual na kalusugan. Manatili kayong nakatutok, mga kapatid sa pananampalataya. Naway ang kapayapaan at proteksyon ng Birhen ng Lourdes ay sumainyong lahat, ngayon at magpakailanman. Amen.